Hello, good morning. Nagluto ako ng ito. Yan, ang sarap. Tokwa. At saka yung mga ulo ng ng pasayan, hindi ko tinatapon. Kasi nilinisan ang laman ng ang laman nito, pero ang ulo hindi ko tinatapon. Kaya ito, pangsagol. Oh, masarap tingnan, oh. At saka yun, ah, patola at saka bihon. Ito siya, patola at saka bihon. Oh, ang sarap-sarap na. Ulam na siya. Kaya kayo, yung mga ulo ng pasayan, huwag niyong itapon. Kasi pang, uy, naku, nawala. Pangsagol yan sa mga gulay-gulay. Yan.
Ah, kana? Yung dapit no. Tara, tara. Salamat ha, salamat.
Day, kuha ka suludlan mo, day.
Sige lang ah.
Ayaw mo?
Ay, busog ako.
Grabe ka tamis ba?
Sa bagay, dami ka naman pagkain dyan eh. <laughs> Binigyan ni si Cody ito kay ano to? Kay Itim.
Magpugog, magpug. Bert, ikaw lang, Bert, dahan lang.
Kanino ba itong sakaw? May sa'yo to?
Akin eh, hindi pasay, ay pasayan, isda.
Manok?
Gawin kong ano tawag na? Mm, yan. Ayan, bigay ko kay kasama ko sa bahay.
Yo.
Sarap.
Yo.
Mayo.
Habang ako'y nabubuhay.
Yung maliit na na ipis, naga-buntis. Ayan naman ilutuin ko mamaya.
Pero alam mo yun sa kwarto namin, nilagayan ng powder. Hanggang ngayon, wala akong nakita na ito sa kwarto namin.
Oh?
Oo, yung nilagay rin pares ko ng powder na galing sa Dubai. Wala akong nakita.
Uy, magka magkano nga ni bigay niya, bili niya?
Dati, sus, kahit saan sulok, ay makikita mo talaga. Parang eight eighty daw yung isang pakete.
Mukhang mahal man abi, oy.
Kaya nga.
Ayan na. Okay. Kamahal man abi, wala tayong pera be, na budget niyan.